Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at mapanuri at naiinis sa may aabala pag oras na may ginagawa na, at madali pakiusapan kung nasa tama ang ilalapit, pero kung kalokohan ay hindi na makikipag-usap, at may katapangan na matahimik na laging nakaplano ang gustong gagawin, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, laging may pag-iingat sa sa sinasabi para hindi magkaroon ng kaaway na tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number ten, number twenty-six at number fourteen. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May katapangan ang ugali na matahimik kaya mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, at kung sa pera pagkikita ay ayaw ng may kalokohan, at ganoon din ayaw ng nagpapautang ng pera para walang makaaway na tao o kaibigan, ayaw ng nagpapataan sa trabaho dahil ang gusto ay makagawa ng pag-unlad sa buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng isip at katawan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-four, number seventeen at number thirty-three. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masigla sa mga ginagawa sa buhay na maingat, at hanggat bata pa ay nasa isipan, na maging masipag sa trabaho. Dahil umpisa yun para makaasenso sa pamumuhay, at sa pamilya ay mas gusto ang masaya na laging pag-uusap. At sa trabaho ay ayaw ng nagpapatambak ng mga gawain, laging inuuna ang gawain kaysa makipagkwentuhan, masinop sa pamumuhay at sa trabaho ay madisiplina, maaruga sa magulang, laging handang tumulong basta may magagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, at may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-four, number nine at number ten.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maingat na ugali sa buhay, mas gusto pa ang mag trabaho ng mag-isa, at sa tahanan ay maaruga sa mga kailangan ng pamilya, kaya ang kasipagan ay hindi nagbabago para laging makagawa ng masaya, at maayos na pamumuhay, maingat sa pagsasalita ng walang maging suliranin sa ibang tao, at hindi kagad nagbibigay ng pagtitiwala, ayaw ng mga usapang suhulan, ng pera pwedeng makasira sa mga ginagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number thirty-four at number twenty-one at number fifteen. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa pagsasalita para ang sinasabi ay nagdadala ng good energy ng swerte ang nasa isipan, dahil walang masasaktan na damdamin ng ibang tao, ay madisiplina. Ayaw ng mga perang madumi na kinikita at lalayo sa ganoong mga usapan, ayaw ng mga usapang kaberdihan, at mga utangan ng pera dahil ang pera ay para sa kanyang pamilya. Maaruga sa magulang, handa laging makatulong at laging maingat, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, at malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number eight, number twenty-two at number thirty-four. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ayaw ng mga usapan na kakaiba pag sa pera ang pinag uusapan, mas gugustuhin pa na magtrabaho kaysa makipag kwentuhan, ayaw ng mga usapan na may kaberdihan, dahil
Para sa kanya ay negative energy ang pwedeng makuha, at kung sa trabaho na gagawin, ay matyaga sa lahat ng oras dahil naaayon na pera ang kikitain, maingat sa mga ginagawa sa buhay dahil gusto ay masayang buhay ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pag-iipon lagi ng pera ang nasa isipan para may magagamit sa oras ng emergency, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number twenty, number thirty-four at number five.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masinop at hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng mawalan ng hanap buhay, at kung magsasalita o may sasabihin, ay talagang gagawin at madisiplina sa mga sinasabi. Para kasunod ang gusto lalo na kung nasa tamang pagpapagawa, at sa tahanan ay laging maasikaso sa buhay.
Tahanan, lalo na sa pagkain para maging malulusog ang mga katawan ng pamilya, maingat sa pamumuhay kaya ang pamamaraan sa mga gawain ay hindi nakikisuyo sa ibang tao. Sa pagkita ng pera parehas walang lamangan ng makaiwas sa makakaaway na tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa pagpapalabas ng pera ang nasa isipan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-four, number thirty-one at number eighteen.
Scorpio. Ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may matapang na ugali kung nasa trabaho, dahil para maging maayos ang mga magagawa, at walang mang-aabala sa mga gagawin, at hindi basta nagbibigay ng mga kaalaman sa mga gawain, maingat sa pamumuhay para makagawa ng pag-asenso sa buhay. Sa trabaho ay laging iniisip na makagawa lagi ng tamang pamamaraan, laging nasa isipan na unahin ang pamilya. Para sa pag-asenso sa pamumuhay ng pamilya, ayaw ng mga usapang na tungkol sa ibang tao, at saka mga pag-utang ng pera, hindi basta magpapautang dahil sa pamilya ang pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may kaluwagan sa paglalabas ng pera sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number twenty-five, number nineteen at number fourteen. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa buhay lalo na sa mga gagawin, at hindi basta nagtitiwala lalo na sa mga usapang pera, at mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa.
Ayaw ng usapang may kabastusan dahil nakakainis.
Para sa kanya ang mga ganoong salita sa kanya ngayong araw, sa pera kung kikita ay ayaw ng may kalokohan, nang walang makagalit na tao kung tungkol sa pera, mas gusto ang magtrabaho na masaya at nag-iisa, laging inuuna ang kapakanan ng buhay tahanan na maayos. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number eighteen, number thirty at number twenty-two.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, kung usapang pera ay walang oras na ibibigay. Kung pag-utang ang pag-uusap, maingat at masinop sa mga ginagawa at kahit sa trabaho ay laging iniingatan ang magagawa para hindi mapasok sa problema, masinop sa ginagawa, ayaw ng mga kwentuhan pag oras ng trabaho. Maiksi ang pasensya ngayong araw, kaya ayaw ng mga usapang mahaba. Kung nasa trabaho ay malinis na paggawa ay nagbibigay ng good vibes, hindi nagpapataan sa ginagawa at pag may sinabi ay gagawin. Kung nasa tamang katwiran, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number thirty-four, number twenty-seven at number fifteen. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may pagka-strikto sa trabaho, at laging inuuna ang buhay tahanan, na mapasaya kaya laging masipag sa mga ginagawa, maingat naman sa pagsasalita para walang masaktan na damdamin ng ibang tao. Ayaw ng mga usapang kalokohan at mga tuksuhan ng pagmamahalan, wise sa trabaho sa ikakaganda ng magagawa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, matipid sa pagpapalabas ng pera sa ibang tao sa pamilya ang pera. Mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number eight, number nineteen at number twenty-five. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maingat na pag-uugali na may kahabaan ang pasensya.
Lalo na kung sa trabaho para walang makakaaway at
Mapapaganda ang dapat na magawa, sa tahanan ay ganoon din mahaba ang pasensya, nang mas mabigyan ng maayos na advice ang pamilya, may malakas na pakiramdam at mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, ayaw ng mga usapang kaberdehan na babastusan iiwanan kagad ang mga kausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may kaluwagan sa pagpapalabas ng pera sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty-four, number ten at number thirty-one.